Greenhouse. So medyo umuulan ngayon guys kasi may bagyo ngayon. So ito pong bahay na ito, sa hindi pa po nakakaalam, napapalibutan po ito ng mga kakahuyan at malalaking puno. So tara, samahan niyo ako. So ayan. Ito yung mga puno dito. Medyo ang lakas ng ulan. So expected dito guys, ang daming magpaparamdam nito ng mga elemento. So ayan, hindi tayo makalibot sa paligid ng bahay kasi lakas ng ulan. So ayan guys, papasok tayo ngayon dito sa bahay na to. So ayan guys. So very creepy tong lugar na to. Ayan guys. So, ang laki ng bahay na to guys. Ang laki ng bahay na to. So makikita natin dito guys, yung mga picture dito guys. Ito yung paligid ng bahay. Ayan oh, ang laki ng tuko. So mamaya papasukin natin yung itaas. So libutin muna natin dun. Doon na part guys, nakakatakot. Ayan guys, may mga box dito. Iba't ibang aklat. Ayan. Ayan guys. Grabe guys, ang ulan dito. Lakas ng ulan. Oh. Oh. Meron bang elemento dito?
So kung nandito ka man, pwede ka bang magparamdam sa akin? Pwede ka bang maghagis ng mga bagay dito? Oops! Ayan guys, oh, umuulan dito guys. Oh! Medyo maulan. So ayan guys, oh, umuulan. Medyo maulan guys. So buti na lang nagdala ako ng So grabe itong lugar na to guys. Kasi meron daw engkanto daw dito. So nagtanong-tanong ako dito guys, sa mga residente dito. Nagtataka yung mga residente dito kasi daw meron daw naglilinis dito, pero pinupuntahan nila, wala namang tao. Meron daw nagwawalis pero wala namang tao. Kaya guys, engkanto daw ang namamahay dito. So tara guys, mag-explore tayo dito. Medyo maulan guys, no? Maulan. Yun guys, oh. Maulan dito. Guys, ang lakas ng ulan. Oops. So hindi tayo makapag-vlog ng maayos guys. Ang lakas ng ulan. So, ramdam ko yung energy dito guys. Takot ng lugar ito. Napapalibutan siya ng mga kakahuyan. Oh. Real talk guys. Ramdam ko yung mga energy nila dito. Nandito lang sila.
Ano? Nagbablurred pa yung camera ko. Ayan, guys, oh. Pag umuulan, guys, nagsisilabasan yan sila. Oh! <clears throat> Grabe, guys. Tumitindig yung balahibo ko. Ayan, guys, oh. Dito na part, napaka-creepy. Oh! Kala ko kung ano na. Oh! So, itong bahay na to, matagal na to, guys. Hindi mo siya, sa pagtingin mo lang sa bahay na to, buong buo pa siya, okay pa siya. Pero itong bahay na to, guys, matagal na to. So, makikiramdam tayo kung meron ba tayong makikita dito. Ayun, guys, oh. May mga plant. Oh! May naririnig ako, guys. So, kung nandito po kayo, pwede ba kayo maghagis ng mga gamit? O kumalabog ng mga pinto o mga bangko? Para po ma-confirm namin dito kung nandito ba talaga kayo. Oh.
Ayun guys, oh. Napaka-creepy tong area na to kasi nasa gitna ng kagubatan. So, dito na place guys, umuulan pa. Ayan. Grabe. Grabe yung mga nilalang dito na nakatira dito sa area na to. Talasan natin yung mga mata natin guys. Dahil sa mga mata natin hindi natin makikita. Pero sa camera makikita sila. Oh! So bad timing tayo guys kasi umuulan. Wow. Grabe. Grabe. Feel ko guys. Feel ko lang dito. Ang dami nila. Ano? Puro mga kakahuyan. The name of Jesus. So dito lang tayo no, kasi ang ulan. Baka may makita tayo dito sa camera. So, paki-comment na lang guys. Grabe talaga ang ulan. Yan no. Oh! Oops. Grabe guys. Intense dito. Oh! Sino yan? May aswang ba dito? Ayan guys, napaka-creepy itong area na to. So tara guys, balik tayo dun. Puntahan natin yung taas. Yan no. Puntahan natin yung itaas. Kasi kanina guys, pagpasok ko dito, parang may kikik. Eh, ang ulan guys, ang ulan. Ayan, guys, oh. So ako lang mag-isa dito guys. Ayan ito yung hagdanan.
Pwede ba pumasok? Wow. Oh! Grabe guys. Dati papunta ko dito, hindi ganito yung sistema ng bahay. Bakit giba na to? So, kung nandito ka man, no? Wow. Alam ko nandito ka. Pwede ka ba maghagis ng bagay dito? Pwede mo ba pagalawin yung lamisa? Yung unan? Sige nga, pwede ba? So, makikiramdam tayo guys kasi ramdam ko talaga, ramdam ko. Ramdam ko. 10 seconds. Ayaw nila makipag-cooperate guys. Oh. Oh. Yan guys, oh. So, napaka-creepy dito. Umulan pa. Malas natin guys, umulan pa. Ito yung area guys, oh. Yan, oh. Ito yung mga kakahuyan.
So, yan guys. So, mas maganda kung meron tayong mga gadget, no, na spirit sensor ball. Yung parehas kay Kuya Red. Yan guys, oh. So, ila-lock natin to, no? Ay, ganito. So, kung merong gagalaw dyan, confirm na nandito sila. Pagsasara yun. Yan guys, oh. Ito yung nakapalibot. Oops! Yan. Ito yung nakapalibot sa bahay na to. Puro mga kahoy na nandito. Ayaw nila makipag-cooperate sa atin, guys. Mahina na yung flashlight natin. So ayan, makikita niyo yung mga ilaw doon. Yun yung city ng Nabunturan doon. So ayan guys, mahina na yung flashlight natin. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Kasi ayaw nila makipag-cooperate sa atin dito. Yung mga nandito na nakatira. So, may tao ba dyan? So ayan guys. Please subscribe my channel, REALGHOSTV. And suportahan niyo po yung Team Bagsik. Lalong-lalo na, no, kay RX Ghost 03. At kay, shout out pala kay Boss Rino, ayan. Suportahan natin to. Salamat sa inyong lahat. Mahal ko po kayo. God bless. Ingat. Pray before matulog. Ayan guys. Bye-bye.